What's up mga truepaps? Another gala na naman to its. And today nandito tayo sa DRT sa may Buca Chica and libutin natin yung buong lugar kasama si Pareng Emon. Yon!
Gumala na naman ang mga pagong! At kami nga pala, Snow Riders!
Umpisa natin dito mga truepaps sa lugar na to. And ito yung parang dulo ng lugar na to. Hindi na natin gagawin doon. FYI, pag diniretso nyo yan, Verdivia Falls na yan. Hindi pa sila totally fully functionable na resort. Actually, dinedevelop pa lang to. And mapalad tayo na isa tayo sa mga nakapunta na rito agad. Buca Chica. Yan, ito yung mga landscape dito. Mabato, syempre, pero hindi naman ganun kadulas. Naka-crocs tayo ngayon. Then, tara. Si Sir Dads, ayun yung may-ari. Tinur niya kami. Ay, okay. Hanggang dito pala yung hangganan nung ano niya, resort. Yan. Ingat lang dito, baka madulas tayo.
Buca Chica Riverside. Vlog natin.
Okay, after natin dito, proceed na tayo sa lugar, sa area dito. Ito lang tayo dadaan sa mga gilid-gilid mga truepaps. Mahirap na. Konting trekking lang tayo dito. Yung may-ari pala, oh, 81 years old na.
Wow!
Pero nakakapaglakad pa sa ganitong paano na lugar, mabato.
Run.
Itong area na to, panlubluban na. Pero hindi pa naman talaga rito yung pinaka ano natin, area ng
Ito yung harap nila, yung malaki Yan, lugar na yan.
resort. Doon pa banda mga truepaps.
Kahit alas 12 siguro ng tanghali, malilim pa rin dito eh, no?
Oo, mapuno, mapuno rito. Kaya kahit direct, maano, malamig. Yun oh, parang imon no.
Ginagawa mo.
Oblation no.
Talon! Una ulo!
Wala, walang ano.
Dapat wala sa salawal. May salawal eh.
Marami doon, malalaking bato. Ganda ng tubig doon. Para may ano, para may
Oh, malinaw. Para mas malinaw pa rito.
alino.
Oo.
Malayo, malayo.
At mga ano lang, mga 100 meters.
Ah, 100 meters siguro.
Nakarating kayo doon? Pwede naman doon.
Oo.
May tao naman, wala, wala.
Wala, wala.
Sarap ang ganun doon.
Okay, ito yung mga cottage dito mga trupaps.
Par, nasa na yung kasama niyo, par?
Mga taga saan kayo, sir?
Bocaue po kami, kuya.
Bocaue, Bulacan. Ayan. Nakikita niyo to, ma'am. Adegtv, oh. Eto, eto, eto. Yan, yan, yan.
May sticker ka, may sticker ka, kuya.
Nasa motor eh. <laughs> Hindi ko nadala eh.
Ah, Dick. Naka-play yan, naka-play yan.
Adeg. Oo.
Uy, naka-vlog pala ako.
Makikita niyo to. Siguro by this...
Kuya, 1.1 M yan.
Million fans around the world!
Well, hindi. Ewan ko lang. <laughs> Tignan natin.
Mga ilang araw, kuya?
Mga isang linggo. Kasi syempre after neto, bukas may pasok. Editing pa. Oh.
Shout out, shout out sa mga tropa.
Pass! <laughs> Sige, sige. Salamat ah. Okay. Okay, let's proceed. Ito nga pala yung ano namin dito. Cottage. Sa ngayon, syempre, walang bayad. Tama ba?
Oo.
Libre lang tayo. Pero 400 pesos yan kung sakaling open na sila. Yan.
Tapos ito ang owner.
Ito nga pala ulit, owner, si Dads.
Pakilala ka, Dad. William.
Ako si William Kapage, may-ari ng Buca Chica Riverside Resort. Ito mga kubo-kubo ko rito. Kaya imbitado lahat. Open sa lahat ng gustong pumunta.
Si Ma'am Marimar. Ayan, si Ma'am Marimar. Ang caretaker natin dito.
Yan. Siya nakaalam ng address. Anong address po rito, madam?
Ah, ano po, Talbak, ano po, Talbak DRT Doña Remedios Trinidad po.
Talbak DRT.
Okay.
Bulacan.
Then, malapit to sa Verdivia Falls. Tama, sir.
Apo, malapit po.
Yun muna yung i-ano natin sa location.
Hanapin niyo lang si Ma'am Marimar. Marimar.
Marimar, oo nga pala. Nasa si Paul Goso. Ay, tulog. Ayun.
<laughs> Ay, si Sergio. Si Sir Sergio. Ayan, si Sir Sergio.
Ayun! Okay.
<laughs>
Tara, proceed tayo. Libutin ulit natin yung lugar. Ito yung pinaka, ano rito, <coughs> lugar ng paliguan sa location na to. Check natin. And ito, sa ngayon, kahit umuulan, smooth naman yung daloy ng tubig. Dito naliligo yung mga bata. Mababaw lang yan mga true pops. Babaw lang yan. Tara, tara, puntahan natin, puntahan natin.
Konting interview.
Are you ready? Are you ready?
Asawa sila?
Are you ready?
Po, shout out po. Hello po.
Let's get ready to rumble!
Sino po may birthday?
Hey! Hey!
Sige, salamat.
Stop, stop, stop!
Ilang taon na? Ilang taon na?
Ilan taon ka na? 24 po.
24 na po yan. Mabuhay ka hanggat gusto mo, ate. Ilan na asawa mo?
Wala pa asawa, wala pa, wala pa.
Pala-pala sa Ildefonso.
Ah, wala pa? Ako, dapat meron na.
<laughs> Nagkating pa yata. <laughs>
Pagpatuloy mo yan, pagpatuloy mo yan.
Anong vlog niyo po, sir? Ano pangalan po sa vlogger niyo?
Adek.
Eto, ano, adegtv.
Lahat kayo taga San Ildefonso.
Opo, sir.
Okay, mga taga. Shoutout sa mga taga San Ildefonso.
Shoutout po sa inyo, sir.
Teka lang, kayo rin ba yun nandun?
Hindi, ibang grupo yun.
Iba po. Ah, iba yun. Taga Bocaue naman sila. Kayo, taga San Ildefonso.
Saldifonso lang po, sir.
Ah, Bulacan. Okay.
Shoutout po sa inyo, sir.
Teka lang, sir. Paano nyo nalaman tong lugar na to?
Sir, naghahanap lang po kanina.
Ah, ano lang, nature trip lang.
Alas 4 pa lang po ng madaling araw.
Tapos dito kayo napunta?
Opo, eh, may mga motor din po.
Okay. Magkano ang ano sa inyo rito?
40 pa rin po. Tapos, oh, then yung
40 pa rin.
40 per head.
cottage po natin is 315.
350.
350, okay.
Shoutout na lang po sa mga taga San Ildefonso. Hello po.
Yan.
1, 2,
3. Happy, happy, happy birthday.
3.
Happy birthday, madam. Thank you, thank you.
Ano pangalan?
Siya po si Aubrey.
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 Opo, Aubrey po.
Okay, happy birthday ulit, Aubrey.
Happy birthday, Aubrey.
Shoutout na lang po sa inyo. Salamat po.
Ay, shoutout din pala sa mga ano.
Sige, sir, thank you. Maraming salamat. Ingat po kayo.
Anyata, malapit.
Thank you po. Okay, nakayalibuilo muna tayo doon. Libutin pa rin natin ang buong lugar. Sila yung nakapwesto dito malapit sa amin. Yung pala yung ano no, yung history nila. Naghanap lang sila, dito sila napadpad. Yung CR dito, 20 pesos yung tae. Ewan ko lang sa ihi, sa bihis, malamang may mga ganun-ganon yan eh. Katulad sa iba.
Pag umihi ka, huwag kang uutot. Mapagkakamala kang tumae.
Tumae. Oo, 20 pesos na. Pero kaya nang gawa ng paraan yan dito sa ilog. <laughs>
So ito yung sinasabi nilang 500 na cottage. Ito malaki.
Eto.
Diferensya lang.
Mas malaki kumpara doon sa cottage na anuhan namin, pwestuhan. Then, ito yung mababaw na spot dito. Pwede kayo maglakad dito para tumawid sa kabila. Yan. Okay, ikutin natin, 360 view. Then, doon tayo nakapwesto mga trupaps. Yan, sa may mga bahay-bahay na yan.
Ang rito.
Okay.
Check natin yung banda doon. May tulay banda ron mga trupaps. Then, makikita nyo rito around is mga naglalaki ang bato. Boulders. Then, dito tayo sa gilid, pre. Baka madali ako eh. Masubsob ako eh. Yan, ito. Ang lalaki ng mga bato rito. Siyempre may hawak tayong payong. Hindi ako makakapit pagka or. Ay, may mga ano dyan oh.
May mga overnight.
May mga bahay-bahay na pang overnight, mga trupaps. Magkano yan, pre?
1.5?
Ah, 1.5 overnight. Pero pwede na mag-overnight dito.
Pwede na.
Pwede na. Ayun oh, may mga pa-triangle. Kaso may barbed wire eh. Pero dyan talaga yun. Tara, check nga natin, pre. Ayan. Eto. Check lang natin mga trupaps ha. Ah, okay. Ito may parking area dito, pre. Oh. Ito pala yung parking area sa lugar na to.
Sa ngayon, dito lang muna yung ano, daanan habang di pa nade-develop yung
Ito yung loob ng kwarto na ano. Ang cute. Kasya siguro tatlong katao rito.
pamilya.
Small family. Oh. Ventilated, may exhaust fan pati electric fan. Then, ito yung parkingan sa lugar na to. Madulas. Parking area pala rito is 20 pesos ang bayad. Ito yung CR dito. Pay CR, 20 pesos.
20 pesos.
Silipin natin yung CR, sir. Ah, pre.
Sa ngayon, ito muna yung main entrance sa Tambuan Layon.
Okay.
Ayan.
Okay. Ito pala ang pangalan nito, Tambuan Layon River Campsite and Swimming.
Tambuan Lion.
Tapos may part si sir na ang pagmamayari niya, yun yung Boca Chica.
Boca Chica. So, habang di pa nade-develop yon, dito muna talaga ang entrance. Para komportable yung parking.
Tambuan Layon River Campsite.
Kasi dun sa kabila, medyo ano pa, rough road pa.
Gagawin pa lang yun.
Gagawin pa lang ngayong taon na to, matatapos na.
Kung galing dito, left side, ito, Tambuan Layon River. Yung sa kanan, yun yung dinedevelop. Yun yung Buca Chica.
Boca Chica.
Kay Sir Dads.
Tapos, ito, interview na si ate. Kayo po ang owner, eh? Nakakatuwa lang.
Hindi, natutulog lang si Madam dyan, pre. Gagi, wag yan.
Pangalan po?
Dalisay, ayun. Ma'am Dalisay, Tambuan Lion.
Bagay, bagay yung pangalan. Okay. Ito pala yung ano natin. Pay parking, motorcycle 20, tricycle 30, 4 wheels 50. Entrance fee, adult 40 pesos, kids 20 per head. Okay.
Usually, madam, pagka weekends talaga maraming tao. Medyo maulan lang talaga, ano.
Kaya nga madam eh.
Hindi lang nakisama yung panahon. <laughs> Ah, ano pa rin yung ano rito.
Nilalamig na ako eh.
Ganda ng view rito.
Ito yung view mula rito sa kalsada.
May tindahan na rin dito sa labas.
Ayaw nga pala, oh, pag may pangangailangan kayo, dito kayo pupunta syempre.
Kailangan nyo.
Tanungin natin magkano Alfonso. Alfonso yung batayan ng ano eh, kung mahal ba yung mga bilihin o hindi eh.
<laughs>
Pag nag 360 yan, medyo mahal. Pag 320, mura na, no?
Ah, 320.
Tingnan natin. Price check. Ma'am, tanong lang po. May Alfonso po kayo? Alfonso.
Alfonso. Magkano ang Alfonso dito? 330.
330. Mura na, mura na.
330. Pwede na.
Hindi, ano lang, tanong lang.
Oo, mura na.
Yun yung basehan namin kung mahal ba yung presyo ng tinda nyo o ano.
Presyo ng lugar. Ah. Wala naman.
Hindi, masasabi namin mura na, mura, mura.
Oh, mura na yun, 330. May iba 370.
Umumabot po ng yes. Eh, di may idea na si madam. Mamaya-maya lang pag tinanong ulit natin to, 360 na.
Ay, hindi na. Ka-record na eh.
360 na.
<laughs> Ka-record na eh.
Yan. Ito yung tindahan, Miss Pa. Ay, Violi Store, yan.
<laughs>
Okay. Taga ano po kami? Bagong Silang Caloocan. Pamilyar kayo? Yan.
Pa-subscribe na lang, adegtv.
Ayan, oh.
Adeg TV.
adegtv, oh. May data ka, madam?
Kiko Kamarin.
Ayan, i-check mo lang.
<laughs>
<coughs> At least nakadaupang palad na natin si madam.
Subscribe.
Okay.
Maipapromote pa natin yung kanyang tindahan.
Aling Violi.
So medyo ano eh, maulan lang talaga, hindi nakisama yung panahon eh. <laughs>
Yeah. Sige, madam, salamat to.
Sa inyo rin yan, mga paninda, ano na yan, prutas, ayan.
320 lang. Yeah. May pangangailangan kayo dito kayo bibili.
Paglagpas lang ng ano, Tambuan. Tambuan Layon, pagtambas, ito na yung tindahan ni Madam.
Ito na yung pinakamalapit na tindahan.
Mura. Approve yung alak, approve.
Oo, mura lang.
Mura lang.
320.
Salamat po, Madam.
Kaya kahit nasa Caloocan ako, dadayuhin ko to eh.
Parang sarap magpa-picture dito pag nakamotor.
Kasi ang lawak eh. Oh.
Ganda ng view.
Okay, tara na. Nasa Tambuan Layon River Campsite pala tayo mga truepaps. And swimming. Yung kay Manong Daddy, hindi pa pala ano talaga, open.
By this year daw eh.
Pre, dito. Parang may daanan na. Check nga natin yung CR.
Ito, may hagdan.
Ito pala yung CR dito.
Yan. Medyo bakante siya. And nakasarado, baka may mga tao. Then, ito pala, may daanan pala rito pre. Ito, may ano rin. Ito yung pinaka entrada pala rito, papasok.
Pagdating dito, wala nang anong signal. Wala nang signal dito kahit anong network.
Oo, mahina na yung hindi lang mahina, wala na talaga kahit yung pantawag, wala na talaga. Then hanggang dito lang siguro sa may sandbag yung ano natin, yung sakop ng Tambuan. Then dito pwede kayo maligo. <coughs> And yun, puro boulders o ano, puro mga malalaking tipak ng bato yung makikita nyo rito.
Swimming na may konting hiking.
Lakad-lakad lang onte. Then yun lang, nalibot na natin yung buong lugar. Ingat na sa mga bata kasi may mga parteng madulas din. Then yun lang muna sa ngayon, Kat. Dito tayo umakyat kanina. Boom, laki. Asteroids. Cut.